Hello guys, magluluto tayo today. Gulay, kalabasa at saka sitaw. Haluan ko siya ng mais na puti. Sasahugan ko siya ng karne at dahon ng malunggay. Ginisang gulay ang lulutuin ko today. Guys, ito magluluto na tayo ng ginisang gulay. Painitin ko lang ng konti itong kaserola. Tapos lalagyan ko na siya ng mantika. Lalagyan na natin ng bawang. Tapos ilalagay na natin ang sibuyas. Haluin. Then, ilagay na natin ang karne. Then, ilagay na natin ang mais para sumabay sa luto sa karneng baboy. Ayan. Ayan. Ngayon ay ilalagay na natin ang kamatis. Tapos, haluin. Nilagyan ko na ng sabaw. Dagdagan ko pa. Lalagay ko din gulay.
Knorr. Salt. Salt. Takpan natin. Lagay ko na yung dahon ng malunggay. Takpan natin ulit. Mm. Yummy. Sarap. Sarap na. Uh-huh. So, so. Luto na. Let's eat! Luto na yung aking ulam. Thank you for watching. Kain tayo mga kadeli. Itong niluto kong ulam. Tikman natin. Mmm.
Six. Okay.
Sarap. Yan natin ng
The door.
mainit. Ang sarap, mainit. Mainit pa. Yummy.
Hila.
Ay.
Mama, wag mo na openin ito ha. Pagpapasok ka lang.
Ay, talaga lang.
Dito right ka lang dito, oh.
Wala kasing bu wala kasing bulaklak ng ano, ng kalabasa. Kaya bunga na lang.
Mama! Mama!
Ang sarap.
Mama! May sasabihin ako sa'yo.
Ano?
May nakita akong flower sa school.
Kung anong gagawin ko dun sa flower sa school. Kain tayo guys.
Bibigyan kita.
Bibigay ko lang sa'yo. Nasa lips pa yun eh.
Hmm?
Ready balutin. Para sa'yo. Hindi namin napakan. Linis lang yung napakan namin. Kiliti kami.
Ay, add mo daw ako sa G C, pati sa G C ng attendance.
Add mo. Add ka.
Salita.
Ang bango.
Ba?
Mami, pag na-open mo yun, siyempre, may bakal-bakal dyan.
Bango.
Hmm.
Tapos, tatanggalin.
Parang pala.
Hmm. <laughs>